Dear heart. She came already the night before in rehearsals. It was the first time for me to see her since my birthday, which was January. So, October na yung concert. Dahil may konting hidwaan. Um, we lost so much. Yung kaming tatlo. We could have not lost so much. Yeah.
Hello guys! Welcome back to my channel. Gusto ko lang magbigay ng aking opinion tungkol sa video ni Sharon Cuneta na as until now, no, nasasaktan pa siya, parang nasasayangan pa siya na sana ay naging buo ang kanilang family ni Gabby at of course K C. I agree naman, kahit naman sino siguro na parents gusto nila ay laging magkakasama or buo ang pamilya. Kaya lang hindi natin maiwasan talaga along the way. Alam ko ata hindi choice ni Sharon na maghiwalay sila ni Gabby. Doon sa dating episode, hindi ko alam kung anong show yon, sabi ni Sharon sa isang interview niya na ang rason na yun kung bakit bumaba yung self-esteem niya is because iniwan siya ni Gabby. I think Gabby ang nag-iwan sa kanya at parang pinapili pa niya si Gabby noon at meron ng other woman si Gabby. At nakakabilib naman talaga si Sharon kung gaano niya pinalaki si K C. Um, although ang opinion ko lang to ha, wag niyo akong i-bash. Si K C, hindi ko maintindihan. No? Parang mas pinapanigan pa niya yung father niya kaysa kay mom niya na nagpalaki sa kanya. Akin lang po ito, no? Hindi ko alam kung ano ang family dynamics nila, kung paano, kung bakit mas close, no, si K C sa family ng kanyang dad. Eh, lumaki siya with Kiko. So, hindi ko alam kung anong nangyari. Tapos, meron pang uh, dun sa uh, video ni, sa vlog ni Gabby Concepcion na pinag-uusapan nila, no, na hindi dapat i-brag ang mga, mga mayayaman, mga mamahaling gamit, mga bags, ng mga relo, ganun. Merong ganun na kwentuhan nila mag-ama. Eh, di ba si Sharon ay nagpapakita siya ng mamahaling gamit niya? No, naging malicious lang ako <laughs> about that. Pero nagtataka lang kung bakit. Uh, mas close si, si K C, no, kay daddy niya. In fact, ang magpalaki sa kanya ay ang kanyang mom na. Okay, so, uh, I don't know kung bakit ganyan. So, ito yun, uh, ang reaction ko kay Sharon Cuneta na bilang mom, naintindihan